Sa isang linggong pagod, puyat, deserve ko ang mag-relax. Go! Well, mga kadipunggol, na terminal na ba kayo for today's video? Samahan niyo naman ako at gusto kong mapag-isa, gusto kong magnilay-ngilay at gusto kong magmuni-muni sa paraisong perfect nga itong lugar na to or heaven dahil kokonti ang tao, ang daming kubol-kubol, daming kubo, mamimili ka na lang kung saan ka pupwesto at medyo madilim-dilim siya ang drama. Kaya perfect talaga to para mag-isip ka, magmuni-muni, magnilay-ngilay at gusto mo lang mapag-isa sa buhay. O diba? Go! Nung napasok ko nga tong lugar na to ay sobrang na-amaze ako dahil meron din lang pala dito sa malapit sa amin na pwede mong gawing tambayan at napakatahimik. Ang maririnig mo lang ay ang kaluskos ng hangin at huni ng mga puno na nasa paligid. Grabe, as in kakonti ng tao talaga. Bilang na bilang lang yung tao na nandito sa mga oras na ito. At eto nga, iniisa-isa natin yung mga accommodation na pwede mong pagpwestuhan. Ito parang kubo-kubo na may ilaw, na may maraming upuan na pwede mo gawing synthetic dahil parang pakiramdam mo nasa karagatan ka at may mga drama-drama pa, mga tela na puti na pinaligiran ng mga upuan at ang ganda-ganda ng kubo. Nakaka-relax talaga siya, as in bongga, go!
Kaya nahanap ko na ang aking pahingahan tuwing ako ay napapagod ko.
Sa di kalayuan nga makikita mo yung mga kubol-kubol at yung pinakamalaking screen na may palabas na football at dyan makikita mo rin ang iba't iba pupwestuhan mo na mamimili ka na lang kung anong klaseng kubo ang pupwestuhan mo na parang pakiramdam nasa may sarili kang mundo.
Of
Go. Of course, nilibot din natin yung cashier nila at merong mga pagkain. Ito mga special cake sila at nag-order nga tayo ng bonggang-bongga dyan. Syempre, nakakahiya naman dito tayo order o tumambay tayo dito at wala mo lang in-order, di ba? Ayan, nag-order na tayo para lang may makain at mainom tayo for today's vlog habang magmuni-muni, habang magnilay-ngilay tayo dito sa paraiso nila na in-offer sa atin. Ito ay malapit lang sa accommodation namin. Go! Malawak din pala yung pantry nila at ang daming pwedeng pagpipilian. May mga drinks, may mga gawa, may coffee, may mga hard coffee, or meron ding mga iba-ibang gawa or tea na kanilang ino-offer dito. Grabe, ang daming maiinom dito. Mamimili ka lang. Kaya pinili ko dyan yung pinaka-bestseller siyempre nila na yung mojito. Yes, go! Isa-isa ko na nga tinitignan yung mga kubo nila. Ito naman yung type na kubo na nakaupo ka lang, nakalampak ka lang sa sahig, na napakaganda yung ambience nila. May mga upuan na, naka-carpet, at pwede ka mag-ihaw-ihaw sa gitna. Yung ganong style, go!
Ito naman yung kubo na simple lang, parang nasa disyerto ang dating, simple lang yung bubong niya. Pero ito namang isa ang medyo bongga na talaga. At yun pa, ang dami mo mapagpipilian ng mga kubol-kubol dito. At as in, namimili nga din ako kung saan ako pupwesto kasi magaganda talaga lahat siya. Kagaya nito, ang laki-laki, parang ang ilang tao kasya dito. Tapos ang ganda ng pailaw, kubo niya, ang ganda ng pagkakakakubo niya, para ka talagang nasa dagat or nasa bundok na mapag-isa ka lang, diba? Ang cute-cute naman talaga. Go. Ito namang isa, ito yung napili ko. Parang simple lang siya. May medyo triangle type lang siya. Then maganda yung ilaw niya, diba? Go. So habang iniikot nga natin yan, na-amaze pa rin ako sa view na simple lang yung ilaw niya pero napaka-vibrant, diba? Napakalakas ng dating. Pero ang simple lang ng lugar, wala masyadong magarbong mga kaganapan. Mamimili ka lang talaga kasi natin to, ang purpose lang natin po kaya pumunta tayo dito is para mag-relax at magmuni-muni sa buhay. O diba? Go! At di nagtagal at tunog na nga yung order natin at hudyat na yun para kuhanin na natin at ayan, pumuesto na tayo syempre. At unang-una ngang tinikman natin yung ating inumin kung gaano ba kasarap. At syempre, hindi lang tumikim na rin tayo dun sa pinaka-special cake nila, slice of cake na masarap yan ng best seller nila na cake na in-offer din sa atin. Ang ginastos lang pala natin dyan ay nasa around 39 riyals. O diba, medyo mabigat na siya pag kinonvert natin, pero wag na lang talaga i-convert para hindi ka malungkot at hindi ka matulala dahil medyo may kamahalan talaga ang bilihin dito pag kinonvert sa peso. Pero kung dito lang, mura na siya kung titignan. Yes, barya-barya lang siya kung dito. Pero pagdating dyan sa Pilipinas, napakalaki ng halaga. Yung 39 riyals, umaabot na po yan ng nasa mga 300 to 400 pesos. Yes, ganun po yon. Bongga, go. Ayan na nga yung kinain natin mga ka-colors, hindi naman natin nauubos. At talagang syempre, nagmuni-muni pa rin tayo dyan sa kapaligiran. Parang ang sarap ng tumambay. Humigop ng mojito, yun yung juice drink nila na may maraming mint, may lemon, at etc. Pero ang sarap, mabilis ko nga naubos eh. Gusto ko pang umisa kaso 19 kasi ang order no, nakakaloka. Kaya medyo mahal din. 19, magkano na sa Pilipinas? Nasa 200 plus na yan ha, kaloka. Kaya hindi biro din ang mga presyohan dito. Kaya control-control din. Kaya hanggang lang naman, gusto naman natin mag-relax. So dito na rin ako nag-edit pala ng aking mga videos kasi tumambay din talaga ako. Sinulit ko yung lugar, sinulit ko yung katahimikan, sinulit ko yung malayo sa mga tao, sinulit ko yung malayo sa sasakyan at tanging naririnig mo lang dito ay ang kaluskos ng hangin, ang ganda ng paligid. Yes, o diba, tingnan nyo naman yung paligid, walang katao-tao. At dito mga ka-colors, ang dami-daming puno, ang dami-daming mga naitanim na malalaking puno. Yes, mga ka-colors. Yun lang for today's video mga ka-colors. Maraming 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 salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay at samahan niyo ako lagi, hindi bukas, hindi mamaya, pero now na! I love you all. Bye!